Itong lakad ko na to, epic fail talaga. Yung lahat na ano, hindi ko na sila nasundo, hindi ko na sila nasamahan sa Japan. Ay nako, tapos na ano pa, pinakamasama pa dun, nagastusan ako ng 100,000 pesos na talagang sayang. <laughs> Yun. <laughs> Last day ko na rito sa Pilipinas. Dapat 2 linggo lang ako rito eh. Naging 3 linggo ang pag-stay ko. At napakamalas kasi nang nangyari sa akin. Naalala nyo yung sa last video ko. Utya, di ba? Na ano, na canceled yung application ko ng visa. Dito ako sa BGC nga pala. Alam mo naman, walking distance lang dito yung mga mall sa amin. Naglakad lang ako. May bibili lang ako na ano na sa dito sa may market market banda. Kasi ano rito eh, marami yung mga bilihan nyo sa para mga sa mga cellphone ganyan, mga accessories. Eh meron akong kailangan bilhin. So yun, di ba nga na-cancel yung aking ano visa application. Ngayon, binalikan ko na siya itong ano Friday. Binalikan ko na siya. Ay hindi, wala. No, oh tama, nung Friday. Kasi di ba pinasa ko siya sa, sinabi ko sa last video ko. Ang kanyang ano ba to? Tatawid tayo. <laughs> Wala rito. Sidewalk, sidewalk, sidewalk. <laughs> Muntik na ako mamatay. Pero walang traffic light dito. Nasa sidewalk ako. Wala pa rin, hindi talaga humihinto yung mga <laughs> sasakyan dito. Nakakaasar ang puta. Parang ikaw pa yung mali kahit nasa sidewalk ka eh. Anyway, yun. Pinasa ko siya nung Monday, sabi ba, paano pwede na makuha ng yung visa ko to, yung passport ko para pa Japan. Sabi pwede nang balikan ng Thursday. Eh di may ka-message ko yung nag-ano dito sa may Uhi, yung sa Japan visa. Nag-message siya sa akin, "Sir, pwede niyo nang i-pick up yung ano niyo, yung passport niyo." Sabi, okay naman. Eh di masaya na ako kasi syempre, akala ko makakaalis na ako. <laughs> Ano, bibili na nga dapat ako ng ticket nung ano Thursday. Sabi niya, "Sir, baka pwede kong puntahan na diyan." Sabi niya. Tomorrow na lang ng morning sir yung ano para Makuha niyo yung passport niyo na may okay na yung visa. So sabi ko, oh, sige, salamat sir. Buti na lang nung gabing ng Thursday, alam ko makukuha ko na ng Friday eh. Kukuha na sa ako ng ticket pa Japan. O ito, buti na lang ay nakapag-book na ako. Sabay nag-cancel yung booking ko. Na ano na eh, pumasok na sa credit card ko eh. Sabay biglang nag-refund, na-cancel yung sabi ko puta malas naman. Kasi yun na yung parang meron ng flight ng Friday eh. Eh di sabi ko bukas na lang pagkakuha ko na ng passport ko. Puta, eh di pumunta na ako dito sa uy, Biyernes. Puta na dana. Pagkuha ko, ang ganda pa ng ngiti ko eh. Sabi, ano, sir, I'm sorry to inform you, denied po yung passport nyo. Pusang alaw. Eh di ba yung pamilya ko kasi <laughs> nasa Japan na ng halos isang linggo na. Ano na, nag-e-expect na yung asawa ko na makakasama niya na ako diyan dun sa Japan. Sabi ko, napakamalas naman, stress na stress na nga sa mga bata <laughs> yung misis ko eh. Sabi ko, ma'am, ano pong dahilan? Ay, sorry po sir, hindi po kasi dinidisclose ni Japan Embassy yung kung bakit dininay. Eh sinabi kasi nila nung una, ano lang, na-cancel lang yung application kasi nga hindi maidikit yung visa. So kumuha na ako ng passport na bago para maidikit nila kung yun lang yung problema. Ngayon, binalik ko sa kanila, okay na yung passport. Tapos same, same documents pa rin naman yung inano ko, pinasa ko sa kanila. Humingi pa ako sa Maple Leaf ng COE, humingi pa ako sa kay Sir Joseph ng mga bank statement, ganun. Lahat pinrovide ko. Yung katulad lang din ng application ko nung first time. So, sabi ko, bakit naman madidenay? Kasi parehong-pareho lang naman yung documents ko. Tapos ang nakakaasar pa doon, sinabi din nung yung kausap ko sa UHI na na okay na daw. Yung pala, <laughs> sablay. Buti na lang yung binuking ko na ano ba to, na ticket, na-cancel. Eh di, nasayang na naman sana. Ito ang pinakamasakit na nangyari. Yung ticket ko na papunta ng Canada, nasayang na. Pusang alaw. Ano nga yun eh, parang ano, 'di ba? Kumpleto na ako na ano, lahat planado. Sabay ganyan yung mangyayari, nakakaasar.
Isa pang nakakaasar doon, bumili na ako ng bagong ticket papuntang from Philippines na papunta sa Canada. Alam niyo kung magkano? $2,000. <laughs> Ay, Diyos ko, imbis na nakatipid sana ako ng ticket, nakatipid sana kami ng ticket papunta ng pauwi ng Canada. Kasi nga galing na ng Japan, mas lalo pang napagastos. Ang parang ang nasayang ko na pera is nasa 100,000 pesos. Kasi hindi ko nagamit yun. Kumbaga, nasayang. Eh kaya lang, sabi nga ng mga kasama ko, eh ganun talaga, wala tayong magagawa dyan. Tapos, ang pinaka ano ko dun, ang pinaka purpose ko kasi dapat talaga dito, masundo sila eh, yung family ko eh. Tapos ngayon, <laughs> ganun pa rin, bumiyahe pa rin sila ng sila-sila lang. Tapos ang mangyayari nito, baka magkikita na lang kami sa may Winnipeg na, sa pagsundo na. Ang kinuha ko na ticket, yung kadikit na lang ng flight nila kasi hinanap ko yung flight nila. Yung dadaan ng Japan. Sabi ko baka pwede ako mag ano na lang doon, mag layover sa Japan tapos same flight papuntang Canada sa Air Canada. Puta, nasa $3,500 na. <laughs> Masyado nang mabigat. Kaya sabi ko, doon na nga lang ako sa ano, yung pinakamura na nakita ko yung dadaan ng Hong Kong eh, nasa $2,000, 1,600, 1,500 USD, pumapatak na 2,100 CAD. Kaya medyo malungkot yung ano, hindi naman totally malungkot kasi syempre tumagal ako dito sa Pilipinas. Nakasama ko pa yung ano ko dito, yung mga kasama ko dito, yung mga dating ano. Kaya lang yung pinaka-purpose ko na dapat susunduin ko sila, wala na, hindi na natuloy. Parang ano rin, ganun pa rin. Sana hinintay ko na lang sila <laughs> sa Winnipeg, no, na nagsundo. Eh kaya lang sabi ko nga, ano yun eh, hindi naman natin maano yung ganung pangyayari. Kaya dapat talaga sa susunod, sabi ng misis ko, planuhin talaga. Kasi yung mga lakad ko dito, para mga ano eh, halos puro mga biglaan. Parang ano, parang epic fail yung nangyari talaga. As in, gumastos na ako, hindi ko sila nasundo. Although yung mga ibang pangyayari naman, nakita ko yung mga dati kong kasama, yung pamilya ko rito, syempre, plus points yun na ano, sa nangyari. Kaya lang, yun nga, yung dapat na gagawin ko, hindi ko nagawa. Kaya, yun. Kaya nagpaalam na nga ako sa mga kasama ko rito, sa pamilya ko, kasi baka ang uwi ko na, ang balik ko na rito sa Pilipinas, parang ano na, mga 2 to 3 years, ano na lang, after makuha ko yung ano ko, Yung citizenship namin. Pagka citizen na kami, yun, saka tayo uli babalik sa Pilipinas. Alam mo, sa totoo lang, mamimiss ko yung Pilipinas eh. <laughs> Gusto ko tong sa Pilipinas yung ganito. Hindi siya ano, basta lahat ng gusto mo nandito eh. Yung ano ba to, yung masarap na pagkain. Kagahapon kumain ako sa ano, sa dito sa may SM Aura, yung ano rito, yung ano tawag dito, yung buffet dito, yung New Vikings. Ano, dinner buffet 1,500 pesos, pumapatak na sa mga $35 lang, $35 CAD. Eh samantalang mas mahal pa yung dyan na buffet sa amin sa Brandon City. Pinupuntahan din yun ng mga taga Neepawa, yung Liz Buffet. Eh puta, mga pagkain lang naman dun, yung parang mga ordinaryo lang, karamihan yung mga Chinese cuisine na mga ano, yung mga pansit, yung mga ano, sa kakaramihan puro fried. Dito sa New Vikings, grabe, libre lahat, kasama na yung ano, yung sa 1,500 mo, kasama na mga wine, kasama na yung mga cocktails, tapos marami yung appetizers nila kompleto, tapos yung mga main courses nila, may steak, meron pang nagdi-deliver sa iyo ng red ng wine kung gusto mo. Tapos ano ba to, meron pang mga yung mga lobster soup. Ito di mo makita sa buffet dun sa Brandon yun, puta guys. Kaya ano eh, kaya yan isa pa sa mamimiss ko talaga dito, yung kainan. Sabi nga kagahapon kasi di ba nasa Japan na sila. Ako lang mag-isa kumain. Sabi, sir, ikaw lang mag-isa? Oo, ako lang mag-isa, ma'am. <laughs> Ang lungkot, no? <laughs> Tapos hindi na rin ganun karami yung nakakain ko sa mga ano, sa mga buffet. Ano, parang ano, feeling ko pagka yung kunyari hindi mo siya iisipan na CAD, tapos 1,500 mo babayaran. Yung I mean, hindi ka sumasahod ng sa ibang bansa, manghihinayang ka eh, kaya pipilitin mong kumain eh. <laughs> Pero ayos lang naman. <laughs> Yan, binalita ko lang sa inyo yung masamang balita, animal na yan. Kaya itong lakad ko na to, epic fail talaga. Yung lahat na ano, hindi ko na sila nasundo, hindi ko na sila nasamahan sa Japan. Ay nako, tapos na ano pa, pinakamasama pa dun, nagastusan ako ng 100,000 pesos na talagang sayang. <laughs> Ha? Sige na. Like, share, subscribe yung mga girl. Alam niyo na yun eh. Sige na, paalam.